Hello! Welcome back to my channel. This is Jennifer again. Um, today ay magluluto ako ng pork adobo. Adobo na iba ang iba ang ingredients. At um, han-, naihanda ko na ang aking mga ingredients dito sa likod ko. Tara, samahan niyo po ako. So here are my ingredients for pork adobo na Pinoy style. Ito ang one kilo na baboy na pork adobo cut. Meron ako ditong garlic, dahon ng laurel, bell pepper, at saka onion. Okay, so ready na ang ating kalan, kaldero. <laughs> Lagyan natin ang baboy. Papalambutin muna natin ang baboy for um, twenty minutes. Papalambutin na walang tubig. So, let's come back after twenty minutes. Okay, balikan natin ang ating pork. Tingnan natin kung wala nang ano, kung malambot na. Okay. So, ilagay natin ang ating laurel para mabango at walang langsa ang baboy. Sama na din natin ang bawang at saka onion. Okay. Okay. So, balikan na, na naman natin after mga five minutes. Takpan natin. Okay, so tingnan na natin ang ating pork adobo. So, meron pang ano, meron pang tubig. So, lagyan lang natin ng, ng whole black pepper. Um, okay. That's a whole black pepper. Then, Um, hintayin lang natin na mawala ang tubig. Tapos, lagyan na natin ang mga seasonings tulad ng patis. Um, what else? Yeah, tulad ng patis. So, balikan natin maya maya. Takpan natin ulit. Balikan natin ng mga three minutes after. Okay, so tingnan na natin ang ating pork. Okay, parang wala nang tubig. So, mix natin. Okay, so lagyan natin ng toyo o patis. Mga two tablespoon na patis. Okay. At isunod natin ang kaunting ang vinegar. Kaunti lang. Okay. That's it. Mga half tablespoon ang vinegar. Tapos, mix natin. Okay. Para mas lumambot ito, lagyan din natin ng mga one cup o one and a half cup of water. Okay. At balikan natin after five to ten minutes. Takpan natin. So, tingnan natin ang ating baboy. Parang lumiit na ang tubig. At baka malambot na to. Okay. So, lagay natin ang ating bell pepper. Bell pepper. So, lagyan natin ng kaunting um, spicy chili. Okay.
Balikan natin ulit. Balikan natin ng mga one minute lang. Okay, let's check our pork adobo. Wow. Sarap na. Luto na. Okay, so tignan natin ang kung malambot na ang ating meat. Oh, malambot lang, malambot. Napakalambot.
Good.
Okay. Okay, ito na ang ating adobo, guys.
Out here, jail card today.
Tingnan niyo naman. Sarap na nito. Let's eat na.